Mads, Mads, salamat naabutan kita, Mads.
Uy, Mads, good morning. Mm-hmm.
Mm-mm. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy, Mads.
Mm. Huh?
Hindi na ako magpapatumpik-tumpik, Mads. Ito'y diretsahan na. Hmm. Mangungutang sana ako sa'yo, Mads. Maawa ka naman sa akin. Alam mo naman, sa oras ng kagipitan ko, ikaw lang yung matatakbuhan ko. Sige na, Mads. Please lang, Mads. Maawa ka naman sa akin, Mads.
<laughs> Ako rin, Mads, ay hindi na rin ako magpapatumpik-tumpik pa.
Hmm?
Ito'y diretsahan na rin. Alam ko kasi, Mads, pinangako ko na rin sa sarili ko na hindi hindi na talaga ako magpapautang, Mads. Gawa na. Ako talaga ay mahiyain talaga ako maningil. Tapos ikaw rin, alam mo naman din sa sarili mo na napakamahiyain mo rin magbayad. So, alam mo naman din na marami ka pang utang sa akin nung nakaraang taon. Tapos nahihiya talaga ako sa'yo maningil kasi gusto ko kung saan ka na lang magbabayad gaya ng ipinangako mo sa akin.
Hmm?
Napakamahiyain mo kasing magbayad, Mads. At napakahirap talaga kapag mahiyaing maningil, mahiyaing magbayad. So, napakahirap talaga, Mads, kapag kagaya sa akin na mahiyain ako maningil, tapos kagaya sa iyo na napakamahiyain mo rin magbayad. So, ito na din ang masasabi ko, Mads. Sa diretsahang salita, mahiyain ako maningil, mahiyain ka magbayad, para hindi na tayo magkahiyaan walang utang.
Uh-huh. Naman, Mads.
Oh my God!